Good morning, good morning mga kadiskarte. Yan, may project tayo rito. Ito. Rice cooker. Yan. Bigla daw hindi na uminit. So ito yung cord niya, yung cord niya. Alamin natin kung bakit. Pero subukan muna natin kung talagang ayaw. Baka minsan kasi yung saksakan nila ay naglolos. Kala nila ayaw, tapos pagdala rito, sinubukan ko rito, yung pala gumagana rin. Kailangan kasi natin subukan muna bago natin kalasin. Tignan natin. May mga kaso na rin kasi na dinadala na rito yung unit nila. Sabi nila ayaw. Pero pag sinubukan ko naman dito, good naman siya. Kaya kailangan natin subukan muna ito bago natin kalasin. Hindi natin alam kasi minsan yung saksakan nila sa bahay nila, ando doon naman yung problema. Kaya hindi gumagana yung unit nila, sinasaksak kasi maluwag na siguro o baka yung saksakan ng sira. May mga kaso na kasing ganun nangyari sa akin. Kaya hindi ko muna kakalasin. Subukan muna natin. Ito sa mga ibang nagbabalak mag-ayos. Bago nyo kalasin yung unit, subukan nyo muna kung gumagana. O baka saksakan lang naman yung problema. Sabihin natin ang totoo sa may-ari. Kung halimbawa pwede, okay siya. Sabihin natin totoo. Kasi mahirap yung manglamang sa kapwa. Wala tayong laban sa karma. So, subukan muna natin. Yan. Tingnan natin kung iilaw. Pero wala. Oh. Hindi siya umilaw. Wala, wala. Dapat iilaw na yung warm niyan kung naisaksak. Pero wala siya. Hindi siya umilaw. So yan, ngayon. Pati natin wala. Kalasan na. Yan. Ang unang-una niyong pupulutin pagka ganito na yung kaso, ito, yung fuse. Pagka ganyan na yung kaso ng rice cooker nyo, ito yung unang pupulutin nyo pag yung wala ng power na pumapasok. Ito yung unang-unang pupulutin nyo. Kung may tester kayo, pwede yung testerin. Pero kung wala naman, subukan nyo muna siyang idirekta. Huwag nyo munang tatanggalin, mahirap magkalas. Subukan nyo muna idirekta. Kumuha kayo ng wire na pwede nyong gawin pang direkta. Kaya kuha tayo. Kaya kumuha ko ng wire pang didirekta natin. Subukan natin direct. Ito, lumabas yung alambre niya rito kabilaan. Lumabas na yung alambre niya. Doon sa may alambre, doon nyo tatalo yung wire. Yan, binalatan ko na.
Yan, kabilaan siya. So yan, nakadirect na siya. Tinali natin kabilaan yung fuse, bali na bypass na yung fuse. Ngayon, saka natin susubukan. Pag umilaw siya, yun talagang fuse lang yung sira. Kailangan iilaw tong warm. Yan. Oh, yun. Oh, di ba? Oh, pansinin niyo mga diskarte. Yan, yung warm niya, yung warm. Oh. Oh, di ba? Umilaw siya. Ngayon, dahil umilaw siya, kumpirmado, fuse lang yung sira niya. Papalitan lang natin to. Pag napalitan to, okay na. So yan, pwede natin kalasin ngayon dahil kumpirmado na. Pagka wala kayong tester, ganun lang gawin nyo. Huwag kayong kalas ng kalas ng basta-basta kasi kaya rin mahirapan pagka halimbawa nakapagkalas kayo ng kalas kayo ng kalas. Wala naman pala doon sa kinakalas nyo yung sira. Kahit anong ginagawa nyong repair, huwag kayong magkakalas ng basta-basta, huwag kayong kalas ng kalas. Para bawas aberya, bawas konsumo sa oras. So yan, ito, madaling kalasin nasa harap. Ito yung nasa labas. Pero yung mahirap kalasin, yung nasa loob na yun. Yung pinagkakabit, yung dulo nitong fuse. Yung nasa loob, mahirap kalasin yan kasi maliit yung space. Kaya, ang pagkakalas naman ito para matanggal, kasi may lock siya doon sa loob eh. Yun ako nakikita, may lock siya dalawa doon sa gilid. Yun yung dalawang yun, nasa gilid na yun, yun. Mahirap tanggalin yan pagka hindi nyo alam kalasin. Pero ganito lang yan. Kuha lang kayo ng medyo manipis na pwede rin pako kung kaya, yung didos na pako, yan. Tusukin nyo yung pinakabutas na itong dalawa. Ito yung butas na to, yan. Matatanggal yan. O, yun, oh. Tapos kabila naman. Yun, tanggal na. Diba? Simple lang. O. Ngayon, libre na. O, yan. Tanggal na yung fuse niya. Itong insulator, kukunin din natin itong insulator. Yan. Dahil ito yung gagamitin natin sa bagong fuse kasi walang ganito yung bagong biling fuse. Kaya kukunin natin ito. Pero minsan may fuse na nabibili na yan, may iksi lang yan yung wire niya. Kaya pag ikinabit nyo, kapos, bitin. Kaya bago nyo tapon to, siguraduhin nyo munang hindi bitin yung mabibili nyo. Pare, pag halimbawa bitin, may pandugtong kayo. Ito, may alambre kayong pandugtong. So yan, abang-abang lang mga diskarte at bibili pa tayo ng fuse. Medyo malayo-layo rin yung bibili natin. 3 kilometro pa siguro o mahigit pa.
So yan mga kadiskarte, nakabili na tayo. Ito, may nabili tayong bagong fuse. Oh, see? Di ba? Tama yung sabi ko. May fuse na mabibili kayo na fuse na maiksi lang yung wire. Tingnan yung diferensya nung dati tsaka yung bago. Oh. Yan, ang haba ng wire nung isa. Oh. Haba siya, tapos yung isang iksi. Sobrang iksi. Hindi to talaga aabot doon sa paglalagyan niya. Layo. Kaya kailangan dugtungan natin to. Ang kukuha natin pandugtong, ito rin. Dito tayo natin kukuha. Yan. Para umabot lang siya. Dapat kabilaan. Para umabot doon sa may clamp niya. Hindi kasi abot sa may clamp niya. Tignan yun. Laki ng diferensya. Ito yung clamp niya kasi. Pag linagay mo dyan, inipit mo. Oh, layo ng ano, layo ng agwat. Dito tsaka dito. Layo, hindi abot. Mas lalo malayo rito. Ito yung dulo niya. Dito tayo magkakabit eh. Oh, yan ganyan. So bali magdudugtong muna tayo rito. Yan. Pag halimbawa magdudugtong kay kadiskarte ng wire, huwag niyong masyadong, huwag malayo. Medyo ilapit nyo lang dito ng konti yung dugtungan niya. Yan. Ilapit nyo lang ng konti rito sa may malapit sa fuse para yung dugtungan abot nito. Yan. Yung dugtungan maabot nitong insulator na ito malaki kasi pagka linayo nyo, pag halimbawa dito sa malayo, ganyan. Yan, pag halimbawa malayong ganyan, pag linagay nyo itong insulator na maliit, hindi nyo maipapasok doon sa dugtungan kasi so maliit masyado yung butas nito. Eksakto lang itong manipis na wire na to. Yan, di mailalagay itong insulator. Kaya kailangan malapit lang dito sa may fuse para pagka linagay nyo to, itong insulator na malaki, pati yung dugtungan matatakpan. Para safe pa rin. Idudugtong na natin. So yan mga kadiskarte, nadugtungan na natin. Bali, hindi tayo gumamit ng soldering iron. In-splice na lang natin ng mabuti. Sabagay, ang ganyang klase ng dugtong, pasok sa standard ng dugtungan yan. So ilalagay na natin itong insulator niya. O, di ba mga diskarte? Yung dugtungan niya, hanggang doon lang yung insulator niya. Kaya kailangan malapit dito sa may fuse yung dugtungan para paglagay natin ito na malaki, hindi pala natin maibabalik yung insulator niya. Yung dating fuse niya kasi payat. Pero itong nabili, mataba. Pero pareho lang sila ng amperahe. Mas mataba nga lang yung ceramic nito kaysa rito sa isa yung dati. Kaya hindi natin maibabalik yung dati, maliit yung butas. So yan. Kasi ipapalit natin yung mas malaking butas niya. So yan, o, di takip na takip lahat. O, kakabit na lang natin.
So yan, ikabit na natin yung fuse. Ngayon, susubukan na natin kung iilaw. O, di ba? O. Subukan lang natin kung kaya niyang pakuluin itong tubig na to. Para sigurado. O. Kung kaya niyang pakuluin. Yun, nakailaw na yung ano niya, cook. Ayun, may ilaw na siya. Tignan natin kung kaya niyang pakuluin. Ayun. Kumulo na. So, okay na siya. So, sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon, mga kadiskarte. Kung nagustuhan niyo yung video natin ngayon, please naman po, paki-subscribe yung aking channel at paki-pindot na rin yung bell notification para lagi nga ma-update sa mga susunod natin mga videos. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye. God bless. At mabuhay po kayo.